Good morning mga ka-P J! Kumusta naman dyan? Kumusta ang biyahe kahapon? Okay ba? <laughs> Hindi tayo nakapag-vlog kahapon mga ka-P J. Gawa ng sinamahan ko yung asawa ko sa orthopedic. Kasi nga nagpa-check up siya kaya hindi tayo nakapagbiyahe ng maayos. Bumiyahe lang tayo saglit. Naka tatlong libo tayo. Sabay pagdating ng alas siyete kagabi, nagpahinga na rin tayo. Eh kasi doon na tayo sanay. Magpapahinga pagdating ng alas siyete ng gabi, alas otso. Yun na yung pinakapahinga natin. Naka tatlong libo rin naman tayo kahit papano. Okay? So ngayon, uh, biyahe tayo ulit ngayon, biyahe. Uh, ngayong araw nga pala ay Martes, March twenty-five, twenty twenty-five, no? At panibagong araw, panibagong pakikipagsapalaran, <laughs> pakikibaka sa kalye. <laughs> Baka sakaling kumita, no? So nandito ako ngayon sa Skyway. Galing tayo ng terminal to, naghatid tayo doon. Eh, gutom na tayo. Anong oras na? six thirty-nine na. Eh, hindi na muna tayo maghangad ng incentive ngayon. <laughs> Wala, gutom na ako eh. Gutom na eh. Kaya ang ginawa ko, pagka baba ng ating pasahero doon sa terminal to, umakyat na kagad tayo dito sa Nayax, sa Skyway. Para dumiretso ng Makati. <laughs> Social, no? Nagmamadali na. Wala na, gutom na gutom na eh. Para pagbaba, nandun na agad tayo sa Buendia, Makati. Hindi nga pala masyadong matraffic ngayon, ano? Saka kahapon, tatlong araw yata itong strike. Medyo maluwag yung ating mga kalye, no? Kahit maluwag pa yan, ha? Dito na tayo sa Nayax Skyway. forty-five pesos lang naman to eh. Isa mag-taste doon sa baba, panay hinto. <laughs> Dito dire-diretso na. Pagkain na yung paningin natin. <laughs> Hindi, kasi nga mga ka-P J, kaya gutom talaga tayo pagdating ng alas sais. Or bago mag alas sais dahil nga, di ba nga, hindi tayo kumakain ng hapunan. Kain lang natin ay almusal at saka tanghalian. Pagdating ng gabi, hindi na po ako kumakain kasi diet tayo, diet. Uh, kulang tayo sa exercise eh, tapos mabubundat pa tayo sa pagkain, kaya, kaya kailangan bawasan natin yung pagkain para gumaan-gaan naman yung ating katawan. Masyado ng ano, heavy. <laughs> Kumusta nga pala kayo kahapon? Kumusta ang biyahe nyo? Maganda ba ang biyahe nyo? Sa akin, pakiramdam ko kahit tanghali na ako lumabas, hindi siya ganun kaganda. At siguro kasi sa ibang lugar, walang pasok yung mga estudyante. Wala masyadong pasahero.
Ko traffic nga, oh. Kung sa ibaba tayo dumaan sa Osmeña, sigurado traffic, oh. Hmm, tama lang itong ginawa natin para makarating na kagad dun sa Buendia. So ayan, nandito na tayo kila Ate Leslie mga ka-P J. Ang oras natin na ay alas sais singkwenta y sais. At ang earnings natin ngayong araw ay one thousand seven hundred fourteen. Naka-anim na bookings, ano? Tingnan natin yung ating K J R kung ilan na lang ang kulang. Ayan, out of four hundred forty-five, naka four hundred twenty-eight na tayo. Kunti na lang. Siguro naman matapos na ngayong araw yan. At yun nga pala yung earnings natin kahapon. Kasi katanghali na tayo nakabiyahe. Naka three thousand one hundred forty-seven lang tayo. twelve na bookings, ano? Kahapon, March twenty-four. Tapos ito naman yun ngayon, one thousand seven hundred fourteen, ano? So tara, let's go mga ka-P J. Gutom na talaga. Wala na, hindi na natin intindihin yung incentive ngayong araw kasi tanghali na. Unahin na muna natin yung kalusugan kasi gutom na tayo. Let's go! Isang dahilan kung bakit maraming Grab drivers ang hindi tumagal dito sa Grab platform. So yan yung pag-uusapan natin ngayon sa araw na ito. Okay? So ano nga ba ito? Ito ay ang Grab Finance. Hindi lingid sa kaalaman ng nakararami na ang Grab Finance po ay napakalaki magpautang. Ikaw ay driver lang, ano? Ikaw ay ordinaryong tao lang na sumusweldo lang ng minimum, no? Kapag ikaw ay inopera ng loan, no, ng halagang one hundred fifty thousand first time sa buhay mo, hindi mo kaya ito kukunin? <laughs> Lalong-lalo na kapag ikaw ay nakitaan ng good performance, mataas yung driver ratings, at napakataas ng monthly earnings. Diyan, siguradong sigurado one hundred percent ooperan ka ni Grab Finance ng cash loan. Sa totoo lang, napakalaking bagay yan para sa atin na mga drivers, no? Yung cash loan, no, no? Kasi kung marunong lang tayong gumamit niyan, huwag natin siyang abusuhin na pag nag-loan ka, ang gagawin mo lang ay iwawaldas mo lang sa walang kakwenta-kwentang mga bagay, no? Napakagandang offer kung gagamitin mo sa, sa negosyo. Pero kung ito ay inubos mo lang sa lakwatsa, inom dito, inom doon, painom dito, painom doon, at kung saan-saan pa. Wala, walang patutunguhan. Ako nga mismo ay nakaranas niyan. Alam nyo ba kung magkano yung nakuha kong cash loan kay Grab Finance? Umabot po ito ng halos three hundred thousand.
three hundred thousand ano? three hundred thousand? Hindi kayo makakapaniwala, no? Ang isang Grab driver o opera ng three hundred thousand? Yes, totoo yan. Siyempre, alam nyo naman yung performance natin, di ba? Kaya hindi imposible na operan ako niyan ng Grab Finance, no? Okay? So, sa madaling salita, kinuha ko talaga siya. Sarap eh. First time ko sa totoo lang sa buong buhay ko, first time kong maopera ng ganong kalaking halaga. Di ba? Pero ito na, si Grab Finance, walang kahirap-hirap, wala na kinakailangan na requirements, wala nang kinakailangan kung ano-ano pag mga hinahanap na yan. Basta pindutin mo lang, maya-maya nandyan na yung pera, cash. Mawi-withdraw mo na. Ganun kadali, ganun kabilis. Okay? Pero ganun din kabilis ang hirap <laughs> bayaran yan. So ang ginawa ko sa pera, hindi ko siya nagamit ng tama. Kumbaga, naubos lang siya sa wala. Kumbaga yung halos kalahati ng niloan ko na yun ay naubos lang sa wala. Pero yung kalahati naman napunta din dito sa sasakyan, pangilalim, lalong-lalo na yung tumagas yung aking oil seal, yan. Halos yung kalahati naubos din dito sa sasakyan, sa maintenance, ano? At yung kalahati nga parang lumipad lang ng parang bula. Bakit? Di ba nga naikwento ko nga sa inyo, may dugo nga tayong ano, pagkapuluho sa Bisaya pa, may pagkatamad. Yan. Siyempre nakahawak ng pera, eh ba't ba ako magbibiyahe? Ba't ba ako magpapakahirap? Ba't ba ako magpakapagod? May pera naman ako. Ah, mag-inom na to, mag-inom na lang tayo, magpasyal-pasyal na lang tayo, walang biyahe-biyahe. Ah, di ba? Doon, naubos halos yung kalahati. Ngayon, ano ang nangyari pagkatapos nun? Siyempre, bayaran na. Ito na. Ito na, bayaran na. Magkano ang daily? Matatandaan ko noon, one thousand eight hundred yata yon, yung daily. Grabe, ang laki talaga. Sobrang laki talaga ng daily na yon. Talagang mabigat siya, mabigat. Dahil nga pag nakapahinga ka, eh, kung dalawang araw di ka makabiyahe, one eight, halos three six na, di ba? Eh, kung ilang araw di ka makabiyahe, kaya doon talaga napakahirap talaga. Sobrang ano eh, sobrang hirap. Kaya umabot ako sa point na parang gusto ko nang sumuko. Gusto ko na lang takbuhan. Sabi ko, takbuhan ko na nga lang to. Lilipat na lang ako ng ibang trabaho. Pero hindi. Hindi tayo ganun eh. Di ba? Naisip ko nung araw-araw habang bumibiyahe ako, kaya ko to. Ang hirap niya kasi alam niyo kung bakit. Ang Grab Finance kasi kapag kumuha ka, automatic siya magkakaltas sa ating cash wallet, no? So sa ayaw at sa gusto mo, basta may laman yung iyong cash wallet, automatic ikakaltasin niya yung daily na Hulog mo, no? Halimbawa nga, natambakan ka, ang dami mong overdue, doon na. Uh, alam mo, ilang araw ka hindi nakabiyahe, so ngayon, bibiyahe ka pala ngayon. So kung wala kang ekstrang pera, mahihirapan ka dahil siyempre habang nagbibiyahe ka, kada may pumapasok dyan sa cash wallet mo dahil sa pasahero natin, di ba? Nagkakapasahero tayo. Automatic hinihigop niya, no? Eh di siyempre, kung wala ka ng gasolina, saan ka kukuha ng panggasolina? Eh kung wala ka ng pera, di ba? Mahihirapan ka. Kasi walang kontrol eh. Hanggat hindi niya na bawi lahat ng mga overdue mo. Kunwari, limang araw kang hindi nakabiyahe. So, kung hindi siya titigil sa araw na ito, o kung halimbawa, hindi mo siya natapos sa araw na to, kinabukasan, pagbiyahe mo ulit, higop na naman hanggat matapos niya yun, ma- mawala lahat ng overdue mo. Kaya ang hirap niya eh. Kasi darating ka sa point na mauubusan ka ng gasolina, no? So wala ka ng panggasolina kasi nga hinihigop niya ng hinihigop, 'di ba? Eh kung nagpapadala ka pa sa pamilya mo, sa mga anak mo, sa panggastos nila, pangkain nila. Kaya dyan ang maraming tumigil. Umalis na muna sa Grab. Dahil siyempre, meron silang pangangailangan para sa kanilang pamilya. Eh hindi sila nakakakuha. Dahil nga pag nagkaroon na sila ng pasahero at naka-Grab Pay ito, siyempre diretso sa cash wallet mo yan, automatic hinihigop ka agad ni Grab Finance yun. Ah, wala kang makukuha. Pera na lang doon kung merong pasahero na naka-cash payment. Yun, meron kang makukuha. E paano kung lahat ng ibinibigay sa iyo ay Grab Pay? Eh ganun pa naman talaga yan. Kapag ka meron kang overdue sa Grab Finance, eh madalas ang binabato talaga Grab Pay para makakahigop sila, no? Siyempre, obligasyon mo yun eh. Halos umabot ako sa point na parang ayoko na. Bahala na, parang gusto ko na lang takasan. Pero ano ang mangyari? Ano na naman ang gagawin ko? So, saan na naman ako? Maghahanap na naman ako ng trabaho. Di ba? Paano yung panghulog sa sasakyan ko? Kung mamamasukan ako, magkano lang yung minimum? Di ba napakahirap? Kaya nga, sa totoo lang maganda naman yung Grab Finance, nakakatulong siya. Ang point ko lang is, huwag talagang abusuhin. Huwag mong kukunin kung hindi mo naman kailangan. Kung wala kang magandang pupuntahan sa pera na yon. Kung kukunin mo lang siya at gusto mo lang may pera ka, gusto mo, katulad mo, ilalagay mo lang sa sa bangko. Wala eh, kasi tutubuan mo din siya eh. Kaya kung hindi mo naman kailangan, huwag mo nang kukunin. O kaya kumuha ka lang ng konti, di ba? Sayang din kasi yon. Kuha ka ng, alam mo, inopera ka ng isang daan, kuha ka lang ng twenty. So magkano lang naman yung daily niyan? Okay na yun. Huwag mong kukunin lahat. <laughs> Eh marami tayong kakilala na ganun. Lahat ng offer yata kinuha na. <laughs> Kaya kung gusto nyo tumagal sa Grab, kung ayaw nyo sumakit yung ulo nyo, <laughs> Magdahan-dahan tayo. <laughs> Totoo lang, umabot ako sa point noon na nakikipag-unahan ako sa kanya sa cash wallet. Pagka drop off ko pa lang doon sa pasahero, di automatic yung bayad ng pasahero kapag naka-GrabPay ay diretso yan sa cash wallet, di ba? Kinakailangan nagmamadali ako, i-offline ko kaagad yung aking apps. Tabi ko muna sa gilid, pupunta na agad ako sa cash wallet para i-transfer ko kaagad sa GCash o kaya sa bangko yung laman ng aking cash wallet kasi sigurado maya-maya lang <laughs> hihigupin na kaagad ni Grab Finance yun. Naranasan ko talaga yun. Ang problema, dahil siyempre natututo din siguro si Grab Finance na aba, itong tao na to bumibiyahe naman, malakas naman kumita, o hindi nakakahulog, laki-laki na ng overdue. So ang ginawa nila ay nilimitahan ang pag-transfer, no? Hanggang, hindi ko matandaan kung hanggang apat na lang yata yon eh. Hanggang lima, hanggang lima yata yun, hanggang limang transfer lang sa isang araw. Minsan apat lang, hindi pare-parehas. Kung halimbawa nga yung mga pasahero mo ay malalapit lang, no? Doon tayo magkakaproblema eh. Kapag yung pasahero na nakukuha mo ay tag one hundred lang, one twenty, one fifty, eighty pesos, paano mo naman ita-transfer yun? Siyempre, iipunin mo muna, di ba? Iipunin mo muna hanggang mabuo kasi limang transfer ang, ang ano eh, ang allowed eh sa maghapon eh. Oh. Kaya kinakailangan ang gagawin mo dyan is bago mo i-transfer, dapat malaki muna. Umabot man lang ng limandaan minimum, di ba? O isang libo. Eh papaano eh pa isa-isang daan yung ano, nakukuha mong pasahero. Minsan si Grab Finance, pag nakita niya na may laman na kagad yung cash wallet mo, nakabantay siya doon eh. <laughs> Pag nakita niya may laman na kagad, pak! Pag, pagbalik mo ulit, akala mo, uy, may isang libo na siguro to kasi nakasampung pasahero na ako eh, pa isa-isang daan eh. Pagtingin mo, wala na. <laughs> Kaya nako po mga ka-P J. O yan, uh, paalala ko lang yan sa inyo. Huwag nyo nang maranasan para din tumagal. Marami tayong kasama na hindi na tumagal, hindi kinaya. Kasi siyempre kung pamilyado ka, di ba? Eh, matagal ka hindi nakabiyahe. Ang laki na ng overdue mo sa Grab Finance. Mahihirapan ka. Although pwede ka makiusap na punta ka sa opisina nila para kung halimbawa yung, yung daily mo na na hulugan sa kanila ay halimbawa mga isang libo. So makiusap ka, baka pwede na lang limandaan. Pwede naman, alam ko pwede. Pero ako hindi ko nagawa yun. Talagang sinikap ko talaga siya na mabayaran. Sa awa naman ng Diyos. Dahil nga matyaga tayo, natapos natin yon. Kaya hindi na natin uulitin yung ganun na kalaki. Okay? Pwede naman uulitin natin yon kung basta siguraduhin talaga na yung pera na makukuha natin ay mapupunta sa isang bagay na mapapakinabangan natin, hindi yung naubos lang sa wala, di ba? Yun ang masakit eh. Yung magulat ka na lang, nagbabayad ka, ang tagal mong titiisin na babayaran, uhulugan. Saan napunta yung pera na binabayaran mo ngayon na pinaghihirapan mo ngayon? <laughs> Kaya ako, ang masasabi ko lang, salamat Grab Finance. Oh. Kasi pinatikim mo rin ako ng pera na, na ganun kalaki. <laughs> Although, na-experience ko yung hirap, tawa ng Diyos, nakasurvive tayo. Natapos natin siya. Doon tayo na parang nabunutan ng tinik talaga. <laughs> Ay nako, lalo na kung ano, nakikiboundary ka lang. Tapos ganun, ang laki ng inuhulugan mo. Doon talaga eh. Doon magkanda litse-litse. Pagka nagbaboundary ka tapos may inuhulugan ka. Kasi siyempre naghahabol yan, kailangan mo ng panggas. Di ba? Wala kang makukuhang panggas kasi hinihigop ng hinihigop. Di ba? Kaya yan ang iingatan nyo na sana wag na ninyong maranasan yung naranasan ko at naranasan ng iba. Maswerte na nga lang ako kasi maraming iba na parang, yun nga, yung parang hirap na hirap sa bookingan. Uh, para bang talagang, para bang masasabi natin na may pinipili yung booking kung saan mapupunta, parang gano'n. Sabi ko nga sa inyo, mataas yung rating natin, mataas yung ano ganyan, maganda performance natin, kaya maganda yung bato sa atin ng booking. Kaya nga nakasurvive tayo. E paano yung iba, hindi kinaya na hindi maganda yung bookingan? Meron talagang ganon na mga driver, may mga kakilala tayong ganon na nahihirapan sa booking. Okay? Eh, karamihan dyan, mga pilimon. <laughs> Mababa yung completion rate, mababa yung driver rating, at hindi pala biyahe. Yan, yan yung medyo nahihirapan sa booking. Pero yung mga masisipag, mataas yung ano, ratings yan. Karamihan dyan, magaganda bookingan talaga. Totoo yan. Eh, ano natin yan. Nakita naman natin yan sa mga kasamahan eh. At sa akin mismo, ah, di ba? Sa totoo lang, kahit papaano, hindi naman tayo nahihirapan sa booking, di ba? Hindi katulad nila. Okay? So, yun lang, sinare ko lang sa inyo para kung sakaling mangyari sa inyo at kung bago ka, makapasok ka dito sa Grab at ma-offeran ka ng ganong kalaking halaga, pag-isipan mo rin mabuti, ha? <laughs> Lalo nang lalo na kung nakikiboundary ka kasi ang nakakasilaw talaga eh. Kasi pag nakita mo, may offer ka agad sa'yo, oh. Lalo kung medyo pagod ka na, tapos para tinatamad ka na. Pagtingin mo, nag-text sa'yo yung Grab Finance, oh, congratulations! <laughs> Isa ka sa napili na maopera na ganitong gasolon, ganyan, yan. Tapos ang halaga, one hundred fifty thousand. Nagaganon ka ng mata mo, oh. Parang ano pa, nanginginig-nginig pa eh. Pindot ka agad, pak! Tapos transfer sa bangko, kung may bangko ka. O kaya sa GCash. Ah, sabay cash out. <laughs> Ay, nako, sarap talaga sa umpisa, sarap. Ganun naman talaga yan, sa umpisa lang <laughs> masarap. Pero pag naubos na, buti na nga lang sa akin eh, yung kalahati naman oh, napunta din sa sasakyan. Kasi nga, siyempre, kailangan natin mapanatili ang kondisyon ng ating sasakyan.
So ayan mga ka-P J, ginabi na tayo. Ang oras natin ay alas otso trenta, no? At ang earnings natin four thousand seven hundred eighty-nine lang. Ah, hindi tayo umabot ng limang libo. Pero di bali, okay lang yan mga ka-P J. Ah, kailangan din naman natin magpahinga. Saka may araw talaga na matumal, tulad ngayon kasi mayroong strike eh. Kaya ang ibang estudyante yata walang pasok. At naka twenty-four na bookings tayo ngayon. Okay naman sana eh, daming rides, oh, twenty-four. Ang problema kasi maliliit yung bookings. Kaya mababa lang yung earnings natin ngayon, ano. Pero ang good news naman, natapos na rin natin yung ating K G R. Ayun, oh. four hundred forty-five lang, naka four hundred forty-six na tayo. Ayun, oh. So one hundred percent bullseye na yung ating, uh, K G R, yung ating rebate. At yung pagiging platinum natin bullseye na, okay? So hanggang dito na lang muna ako mga ka-P J. Nandito na kasi ako malapit sa amin, no? Ako ay magpapaalam na muna. Ka-P J nyo, temporary. Signing off. Adios.